Ayan guys, magluluto si Mamita Shea ng pakbet. Ayan ang bagoong ko at sangkamatis, sibuyas, bawang, at saka kangkong yan guys, saka sitaw. Ayan, kalabasa, talong, okra, at saka ampalaya guys. Nakasalang yung baboy ko guys. Likod ang gagamitin ko. Ang linaw pala ng likod ng camera. Okay na yan, Mel? Ako na dyan, dali. Oops. Alisin mo ito muna, oh. Yung isda, lagay mo na sa lamesa.
Oy, ito pa yung pinggan, oh.
Ayoko na ko yung isda.
Oy. Yung pinggan.
Ayan guys, meron din kami tatlong pirasong tilapia. Tigi-tigisa kami nila Daddy B. Piprito yan guys.
Kuryente ka dyan eh.